Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ng mga sinaunang Diyos? Maghanda para sa isang nakakagulat na paghahayag na sumasalungat sa sentido komun. Sa video na ito, aalamin ko ang isang misteryo sa Biblia na naging intriga sa mga iskolar sa loob ng maraming siglo. Isipin ang isang iginagalang na idolo, si Dagon, na nakaharap sa isang banal na kapangyarihan na hindi niya mahulaan. Ang pag-aaway na ito sa pagitan ng mga Diyos ay hindi lamang sinaunang kasaysayan, ngunit isang salamin ng ating sariling mga paniniwala at inaasahan. Manatili sa akin at tuklasin kung paano mababago ng sinaunang salaysay na ito ang iyong pananaw sa pananampalataya, kapangyarihan, at ang tunay na puwersa na namamahala sa mundo. Malapit mo nang tuklasin ang isa sa mga pinakadakilang enigma sa kasaysayan ng relihiyon, paglalakbay na nangangako hindi lamang para sorpresa, kundi mag-alok din ng malalim na mga insight na makapagpapabago sa paraan ng pagtingin mo sa mundo. Huwag palampasin ang natatanging pagkakataong ito na ibunyag ang mga lihim na nakatago sa mga pahina ng kasaysayan. Si Dagon at Baal ay dalawa sa pinakamatandang idolo na binanggit sa Biblia. Si Baal ang pinakakilala sa kanila. Dagon na kilala rin bilang Dagon sumasakop sa isang makabuluhang lugar sa Biblia bilang isa sa mga ninunong Diyos ng Mesopotamia na itinuturing na ama ng pag-iral ni Baal. Dagon ay nagsimula noong 3000 BC bago. Ang pinakamatandang Diyos sa kasaysayan ng Mesopotamia na sinasamba ng mga Filisteo si Dagon. Sa pamamagitan ng iba't ibang partikular na ritual at gawain, ang kanyang mga paniniwala sa relihiyon, si Dagon ay nakita bilang isa sa mga pangunahing Diyos ng kanyang pantheon, na lubos na iginagalang bilang isang makapangyarihang Diyos. Ang eksaktong mga detalye ng kanyang kulto at mga ritual ay hindi malawak na inilarawan sa mga ulat sa Biblia. Gayunpaman maaari tayong makakuha ng ilang mga pananaw mula sa konteksto ng kasaysayan at kultura. Si Dagon ay madalas na inilalarawan bilang isang kalahating tao, kalahating isda na sumisimbolo sa kanyang koneksyon sa parehong lupa at dagat at mas mababang katawan na parang isda. Ang eksaktong katangian ng mga ritual at seremonya na inialay kay Dagon ay malamang nakasama ang mga pag-aalay, mga panalangin at posibleng maging mga sakripisyo. Bagaman ang mga espesipikong detalye ng kulto ng mga Filisteo ni Dagon ay hindi lubos na nalalaman, malinaw na itinuring nila siyang isang mahalagang Diyos at humingi ng pabor at proteksyon sa kanya. Gayunpaman, ang salaysay ng Biblia sa huli ay nagpapakita ng kawalang kabuluhan ng kanilang pagsamba at ang kataas-taasang kapangyarihan ng nag-iisang tunay na Diyos. Naniniwala ang mga Filisteo na si Dagon ay may kapangyarihang magbigay sa kanila ng proteksyon, kasaganaan, at tagumpay sa labanan, na iniugnay ang kanilang mga tagumpay at tagumpay sa pabor at kapangyarihan ni Dagon, at malamang na hinahangad palubagin at parangalan si Dagon sa pamamagitan ng mga gawa ng debosyon na maaaring magsama ng mga pag-aalay ng pagkain, inumin at iba pang mga bagay. Sa Hebrew Bible si Dagon ay binanggit ng dalawang beses, at sa parehong mga pagkakataon ay naugnay siya sa mga Filisteo mula noong pinamunuan ng mga hukom ang Israel hanggang sa panahon ni Samuel at si Saul na mga Filisteo ay sumamba kay Dagon bilang kanilang Diyos.
Ang unang pagbanggit kay Dagon sa Biblia ay nangyari sa konteksto ng kwento ni Samson at ang kanyang pakikipagtagpo sa mga Filisteo na si Samson na pinili ng Diyos upang palayain ang mga Israelita mula sa pang-aapi ng mga Filisteo sa kasamaang palad ay nahulog sa pag-ibig. Isang babaeng Filisteo na pinangalanang Delila, sa pamamagitan ng panlilinlang at panunuhol, ay natuklasan ang sikreto ng lakas ni Samson, na nasa kanyang hindi pinutol na buhok, na sumisimbolo sa kanyang kaugnayan sa kapangyarihan ng Diyos. Nang maputol ang kanyang buhok, nawala ng lakas si Samson at binihag ng mga Filisteo at dinala sa templo ni Dagon. Sa mga Hukom, Kabanata 16 na, berso 23 tandang bawas 24, naitala na ang mga pinuno ng mga Filisteo ay nagtipon upang maghandog ng isang dakilang hain kay Dagon na kanilang Diyos at magdiwang na sinasabi, "Ibinigay ng ating Diyos si Samson, ang ating kaaway, sa ating mga kamay." At nang makita siya ng mga tao, pinuri nila ang kanilang Diyos. Sapagkat sinabi nilang ibinigay ng ating Diyos ang ating kaaway sa ating mga kamay ang manlipol sa ating bansa, na pumatay sa marami sa atin. Ang papuri sa pagkatalo ni Samson ay iniugnay kay Dagon ng mga Filisteo na nagtaas ng kanilang Diyos-Diyosan, dahil sa paglampas sa Diyos ng Israel sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapahintulutan sa kanyang mga kamay. Ang paniniwala ay nagbunsod sa mga Filisteo na mag-alay ng isang malaking sakripisyo kay Dagon upang ipahayag ang kanilang pasasalamat sa kanilang naisip na papel ng kanilang idolo sa tagumpay. Sa panahon ng kanilang Sa gitna ng malaking pagtitipon ng mga Filisteo sa isang malawak na bahay, si Samson, na pinamumunuan ng isang binata na humawak sa kanyang mga kamay. Hiniling niyang dalhin siya sa mga haligi na sumusuporta sa istruktura. Sa sandaling iyon, nanalangin si Samson sa Diyos, na humihingi ng lakas upang maghiganti sa kanyang mga kaaway sa pagbulag sa kanya. Sa mga Hukom, Kabanata 16 na, versikulo 30, nasusulat, sinabi ni Samson, "Mamatay nawa ako kasama ng mga Filisteo." Pagkatapos, itinulak niya ng buong lakas, at gumuho ang bahay sa mga pinuno at sa lahat ng tao doon. Kaya siya pumatay ng mas maraming tao sa kanyang kamatayan ay higit pa sa na ang mga pinatay niya sa kanyang buhay ay sinagot ng Diyos ang huling panalangin ni Samson na ipinagkaloob sa kanya ang kanyang pinakamalaking tagumpay laban sa mga Filisteo, bagaman ito ay dumating sa kabayaran ng kanyang sariling buhay. Ang matagumpay na sandaling ito ay nagsiwalat ng kamalian ng pagsamba ng mga Filisteo kay Dagon dahil ang kanyang Diyos-Diyosan ay hindi nakalaya. Sila talaga ang higit na kapansin-pansin sa pagtatagumpay ni Samson ay ang katotohanang nangyari nang siya ay nasa kanyang pinakamahina kaysa sirang kalagayan, napahiya at nabulag sa mahinang kalagayang ito. Si Samson ay walang pagpipilian kundi ang kilalanin ang kanyang ganap na pag-asa sa Diyos, kapansin-pansin na bago ang sandaling ito. Mahalagang tandaan na si Samson ay hindi kilala bilang isang tao ng panalangin, gayunpaman, sa harap ng kanyang pinakamadilim na sandali, bumaling siya sa Diyos sa isang taimtim na panalangin.
Ang pagpayag ni Samson na magpakumbaba ay kitang-kita sa kanyang pagtanggap ng tulong mula sa isang binata, na nagpapakitang hindi na siya umaasa lamang sa sarili niyang lakas at pagmamataas. Nagpakita siya ng isang bagong pagpapakumbaba na nagpapahintulot sa kanyang sarili na makatanggap ng tulong mula sa isang taong mas mahina kaysa sa kanyang sarili. Ang pagkilos na ito ng pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Diyos ay nagbukas ng daan tungo sa kanyang huling tagumpay. Ang kwento ni Samson ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang tunay na lakas at tagumpay ay hindi ito ay nagmumula sa ating sariling mga kakayahan o tiwala sa sarili, ngunit sa ating pagsuko sa Diyos at sa ating hindi natitinag na pagtitiwala sa kanyang kapangyarihan. Kadalasan sa ating mga sandali ng pagkasira at pagpapakumbaba ay natutuklasan natin ang malalim na lakas at biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Diyos sa mapanlinlang na sandaling ito. Samson ay nagtuturo sa amin na ang lakas ng Diyos ay perpekto sa ating kahinaan, ay nagpapaalala sa atin na kapag tayo ay nagpakumbaba at umaasa sa Diyos ay maaari siyang kumilos makapangyarihan sa pamamagitan ng ating sarili sa harap ng tila hindi malulutas na mga hamon kahit na sa ating pinakamadilim na oras. Hinihikayat tayo ng kwento ni Samson na magtiwala sa soberanya ng Diyos at magkaroon ng lakas sa ating kahinaan sa pagkaalam na maaari niyang baguhin ang ating pinakamahinang sandali upang maging maluwalhati ang kanyang pangalan sa Unang Samuel Kabanata 4. Isang mahalagang pangyayari ang naganap nang muling nasangkot ang mga Israelita sa isang digmaan laban sa mga Filisteo na nagresulta sa pagkabihag sa kaban ng tipan. Sa panahong ito, ang mga anak ni Eli, sina Hofni at Phinehas, ay nagpakita ng katiwalian sa kanilang pagkatao, na pumukaw sa galit ng Diyos laban sa Israel. Sa isang maling pagtatangkang makuha ang tagumpay, ginawa nila ang kapuspalad na desisyon na dalhin ang kaban ng tipan sa larangan ng digmaan, hindi napagtatanto na ang banal na presensya ng Diyos ay umalis na sa kanila. Taglay ang kaban sa kanilang pag-aari, ang mga Israelita ay pumasok sa labanan ng may pag-asa at pagtitiwala, sa paniniwalang ang sagradong bagay ay magdadala sa kanila ng tagumpay. Gayunpaman, lingid sa kanilang kaalaman, ang kanilang tiwala ay nailagay sa ibang lugar bilang inalis ng Diyos ang kanyang pagsang-ayon sa paglalahad ng labanan. Ang mga Filisteo ay lumitaw na matagumpay na natalo ang mga Israelita at nakuha ang mahal na kaban ng tipan. Unang Samuel Kabanata 4 verse 11 at ang kaban ng Diyos ay kinuha. At ang dalawang anak na lalaki ni Eli Hofni at ang kanyang mga anak na babae ay unang napatay. Samuel Kabanata 5 verses 1 kung bakit kinuha ng mga Filisteo ang kaban ng Diyos at dinala mula sa Ebenezer hanggang sa Asdod. Dinala nila ang kaban ng Diyos sa bahay ni Dagon at inilagay sa tabi ni Dagon nang bumangon ang mga taga-Asdod sa umaga sa araw na iyon. Kinaumagahan, sa madaling araw, nakita nila si Dagon na nakahandusay sa harap ng kaban ng Panginoon. Binuhat nila si Dagon at ibinalik sa kanyang lugar, ngunit kinaumagahan, muli, si Dagon ay bumagsak sa kanyang mukha sa harap ng kaban ng Panginoon.
Sa pagkakataong ito, ang ulo ni Dagon at ang mga palad ng kanyang mga kamay ay naputol sa threshold, na naiwan lamang ang katawan ni Dagon. Walang alinlangan na ang mga Filisteo noong una ay nagalak sa kanilang maliwanag na tagumpay, anupat may pagtitiwala na ipinagmamalaki ang pagiging nakatataas ng kanilang Diyos sa Diyos ng Israel. Gayunpaman, hinarap nila ang tunay na kapangyarihan ng Diyos ng Israel sa ang larangan ng digmaan ay kumbinsido na ang kanilang Diyos na si Dagon ay nagbigay sa kanila ng tagumpay at tinalo ang Israel. Ngayon ang kaban ng tipan ay nakatayo tulad ng isang tropeo. Sa templo ng Dagon ang kanilang sariling Diyos ang kanilang inaakalang tagumpay ay tila ganap na ang mga Filisteo na iniugnay ang kanilang tagumpay sa isang walang buhay na Diyos-Diyosan ay nag-ingat ng kaban ng tipan sa loob ng sanctuary ng Dagon. Hindi nila alam na haharapin ng Diyos si Dagon sa mas direktang paraan kaysa sa kanya. Ginawa noong panahon ni Samson nang ang mga tao ng Asdod ay bumangon ng maaga kinabukasan, sila ay sinalubong ng isang kamangha-manghang tanawin na si Dagon ay nakadapa. Nang matagpuan ang kaban ng Panginoon na si Dagon ay nakahandusay sa lupa, mabilis na binuhat ng mga Filisteo si Dagon at ibinalik siya sa kanyang orihinal na posisyon. Gayunpaman, sa kanyang pagkamangha, kinaumagahan, ang parehong eksena ay naulit, si Dagon ay muling nakahiga sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. Sa pagkakataong ito, gayunpaman, nagkaroon ng makabuluhang pagbabago, ang kanyang ulo at mga kamay ay nabasag at nakahiga sa threshold, habang ang katawan lamang ni Dagon ang nananatiling buo. Mula noon, walang nangahas na pumasok sa bahay ni Dagon sa Ashdod. Isipin ang takot na naranasan ng mga pari. Ang mga Filisteo sa pagpasok sa templo ni Dagon kinaumagahan ay hindi lamang nasaksihan ang kanilang Diyos na nagpatira pa sa harap ng Panginoon, ngunit nakita rin ang nabasag na imahen. Mahirap ipatungkol ang mga pangyayaring iyon sa isang pagkakataon lamang lalo na kung isasaalang-alang ang paulit-ulit na mga araw ng pagbagsak ni Dagon at ang sirang kalagayan ng kanyang ulo. At mga kamay nitong serye ng mga kaganapan ay nagsisilbing isang kahanga-hangang patotoo sa kapangyarihan at soberanya ng Panginoong Diyos sa mga huwad na Diyos-Diyusan, ay naghahayag na walang Diyos-Diyosan o nililok na imahen ang makatatayo sa harapan ng makapangyarihang Diyos. Ang kahihiyan at pagkawasak ng Dagon ay nagsilbing malinaw na pagpapakita ng walang kabuluhang ilagay. Ang pananampalataya sa walang buhay na mga idolo ay isang mapanganib na bitag. Naway ipaalala sa atin ng aral na hatid ng pagkatalo ni Dagon ang kahalagahan ng pagsamba sa isang tunay na Diyos.